Sadyang napakaraming magagandang lugar dito sa Pilipinas. At ang ilan nga sa kanila ay natatago sa gitna ng mga bundok o kagubatan.
Hindi siya advisable kapag may kasama kayong mga babies kasi ang hirap. Kasi pag nalaglag ka dito, sa baba ka na pupulutin.
Ngunit, gaano nga ba dapat kataas? Gaano kalayo? O gaano kahaba ang hangganan ng ating pagmamahal sa ating mga natural at likas na yaman?
Kung wala naman paki sa kalikasan yung mga pupunta is wala. Alagaan din natin kasi sayang eh. Masisira yung ganda. Yung tama. Kitang-kita yung Pangasinan dito.
Sa araw na ito, hayaan niyo ikwento ko sa inyo ang naging experience ko sa aming pagbisita sa isang nakatagong paraiso sa isang sityo na matatagpuan sa probinsya ng Pangasinan.
So yun, what's up sa inyo mga tropang gala? It's me again and we are back for another video. Napakaganda ng tanawin dito sa dinadaanan ko ngayon, no? Kabababa ko lang ng Benguet. Uh, kasama ko si Tres the Vlogger and Journeys of Lumibaw, si Sir Charles. Pero nauna na sila kasi tayo, didiretso pa tayo ng ating pagliliwaliw <laughs> or paglilibot or paglalakbay. And right now, nandito sa magandang bayan ng Nueva Ecija. Papunta na ako ng Um, Pangasinan right now. Uh, ang biyahe is like around almost three hours from here. So yeah, napakaganda na solid ng daan dito. At yung mga bundok dito sa kanan. E-explore lang natin ng konti yung Pangasinan dahil may nakita nga akong isang spot doon na nakikita ko sa TikTok. So gusto ko siyang bisitahin since uh, mga one hour away lang siya dun sa pupuntahan ko talaga ngayon. So since nandun na tayo, why not bisitahin na rin natin. Samahan niyo ako mag-explore sa magandang probinsya ng Pangasinan and we'll see, we'll see kung ano mangyayari. So let's go, let's go! Ngayon, biyahe tayo, let's go!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna
Grabe, ang ganda ng view. Feel.
hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Napahinto ko dahil ang ganda nga nung ano, view. Ayan oh. Sarap i-appreciate lang eh. This is what I love riding kasi you get to see this type of views. Nakaka-refresh talaga ng pag-iisip pag nakakita ka ng mga magandang scenery or magandang tanawin tulad nun. Or tulad na itong nakikita ko ngayon. Napahinto talaga ako. <laughs> Napahinto ako mga tropa. Tuloy na natin ang biyahe since malapit na lang naman na.
Time for a girl on time.
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Good morning mga tropa. <laughs> So, kagigising ko lang, no? It's six forty-five in the morning. So, yeah. Um, hindi na ako nakapag-video kagabi kasi pagdating ko, saktong-sakto ubos na yung mga batteries ko. <laughs> Uh, bumaba kami from Benguet with Tres and Sir Charles. Eh, gamit na gamit ko yung mga battery sa kalsada, nung pababa. Hindi ko na-charge habang bumabiyahe. So, yun. So, pagdating ko kagabi, yun, minit ko lang yung family ko dito sa Pangasinan. And we go direct straight to Jumar Resort para i-celebrate yung birthday ni uh, Daddy. Dito na rin kami natulog. Kumain kagabi, nagkaroon ng shot, bonding with family. This is a pub-, uh, public um, resort. However, um, since it's a weekday, eh, walang tao. Parang arkilado namin yung buong resort. So, kami-kami <laughs> lang ngayon nandito. I'm planning to check one place here around Pangasinan na nakikita ko lang sa mga videos. So, naisip ko siyang puntahan right now para makita ko rin personally or ma-experience yung ganda ng lugar. So yeah, good morning. And samahan nyo ako, enjoyin yung araw na ito. Sobrang tahimik <laughs> dito. Sobrang tahimik talaga sa probinsya. So, yeah, let's go.
So yun mga tropa, um, pabiyahe na ako ngayon. Ito, sobrang laki ng lugar. And yeah, kami lang yung tao <laughs> ngayon. So ngayon, ang kasabay ko si Utol tsaka yung uh, partner niya. Biyahe na kami. Thank you kuya. Next time, next time ulit. Ah, it's a beautiful morning here in Pangasinan. Grabe. Ang lamig ng weather talaga sa probinsya. It's eight A M yung ride out namin. Mula rito, ang biyahe is one hour and eighteen minutes hanggang dun sa Mapita Lagoon or Mapita Falls. Yun yung pupuntahan natin ngayon. So let's go, let's go.
Eh, simbahan, simbahan to. Saint Dominic. twenty kilometers na lang, nandun na tayo. Ito naman, malaking cornfield. So dito to sa may San Carlos. Punta kasi natin bayan is Aguilar, which is next since it's twenty-five minutes na lang. So yun mga tropa, to Aguilar. Left. Aguilar na to. Grabe the view. Solid. Eh, dito na tayo sa bayan ng Aguilar. And yung pupuntahan natin is looban pa pala sa Sitio Mapita. Sitio Mapita.
Alam niyo ba na gumawa ako ng listahan ng mga lugar na bibisitahin ko at mga ilan sa kanila ay nasa probinsyang ito ng Pangasinan? Una, ang Malico sa San Nicolas na nabisita na namin kamakailan lang. Pangalawa, ang Daang Kalikasan sa bayan ng mga Tareb. At ang pangatlo, hindi ko namamalayan na dinaraanan ko na pala.
Daang Katutubo. Ah! Daang Katutubo. Ayun, ang taas na natin, oh. Solid. Diretso pa tayo.
So yun, nandito na kami sa Sitio Mapita. Nasa taas siya ng bundok or daan. Yung dinaanan namin is para siyang daang kalikasan. Then may isang parking spot lang dun kila nanay, mamaya papakita ko. Then ito yung daan papunta sa falls, which is thirty minutes away from the main road. Ito yung main road. Ngayon, magte-trek tayo pababa para makita yung Mapita Falls. Sabi ni nanay kanina, hindi pa siya fully developed. Hindi ko inaasahan na may trek pala na thirty minutes kasi nakita ko lang siya sa Facebook, as in yung video dun na sa falls mismo. And ang mali ko, hindi ako nag-research masyado or di na ako nagtingin-tingin since uh, mabilisan nga lang dahil nga nandito na kami sa Pangasinan kagabi. Hindi ko na na-research na maayos yung kung paano yung papunta. So iniisip ko kasi para siyang um, Daranak Falls or Batlag yung as in after road mga five minutes, ten minutes falls na. But di ko inaasahan na pababa pa pala siya since mataas yung road na to. So yun, magte-trek pa tayo ng mga <laughs> thirty minutes to see it. So tara, enjoy natin tong araw na to. And let's explore the beauty of this falls, Mapita Falls. Ito yung daan, uh, buhangin ba to? Buti na lang maaraw. And talagang pababa siya.
And this is what you will see habang nagtatrek kayo dito. Grabe yung trek, puro pababa. Kasi pag puro pababa, mamaya, puro paakyat. <laughs> Yari tayo na ito mamaya. Ahunin natin itong mga binaba natin ngayon. Pero look at the view. Oh. Sayang, hindi natin nakasama sila Sir Charles Sonnen and Tres dito, no? Ganda ng view. I mean, magugustuhan nila yung view dito. <laughs> Papasok na tayo ng medyo madiblib. Oh. <laughs> Yari tayo mamaya paakyat. Medyo nakakalito yung daan mga tropa. Pero may mga tubig na dito. So susundan lang namin tong river hanggang makababa. Ito yung river. Ganito yun, pababa. Totoo nga si tatay, puro pababa. And pagdating dito, may hagdan na. Or bakal. Ay, doon pala sa kabila. Ay, sira na. Pero eto na siya. Eh. Ay na yung lagoon. Grabe. Ano dadaan? Ay na yung lagoon, no? Di ba? Kaso, paano yung pababa? So yun, nakita na namin yung lagoon. So yeah, mga thirty minutes away nga siya. Lagoon ito siya sa baba. <clears throat> Yan. So, hindi siya advisable kapag ka may kasama kayong mga babies kasi ang hirap nung pababa dun. So, for adults only. But yeah, try natin yung tubig. <sighs> Hirap ng pababa. Ito yung pababa, oh. Ayan, ito may abang na hagdanan pero wala siyang steps. Kasi yung pababa doon. Hanggang doon. So tara, try natin. <sighs> Medyo mahirap yung papunta, pababa. Ito, yun yung bababaan mo. Papunta ron. Punta ron sa gas. Tapos ito na yung lagoon. Then, meron pa siya, pababa pa dun sa baba. So, medyo mataas pa rin tayo sa part na to. So, tara, bababa ako dun. Medyo di ako makapag-video na maayos. But, bababa ako dun, try natin yung tubig. Then, let's enjoy the day. Hindi naman tayo masyadong tatagal dito. So, tara.
So dito tayo sa baba. <laughs> Ito na yung lagoon. Ang linaw, grabe. Maliit lang siya. Pero mukhang malalim to. Mukhang malalim. Tapos yung papababa pa yung tubig doon, pababa pa yan. Grabe. Mukhang malalim talaga to. Ayan sa Team Falls. Galing sa taas yung tubig. So yan lang itsura niya. So, maligo kami dalawa ni Utol, ni Dave. Since nandito na kami, wala kaming plano maligo talaga. Wala kami ano, as in nakacycling lang ako. Kaso, sa hirap ng pababa dito, hindi naman mahirap, I mean kaya naman, pero hindi siya usual na pababa. Eh, sulitin na namin yung pagpunta, di ba? <laughs> So tara, experience natin yung tubig. Let's go! Woo! Malalim siya, parang tatlong tao, no? Parang tatlong tao yung lalim. Malalim siya. Pero sobrang linaw ng tubig. So ito yung kabila. Ito yung bababa niya. Ayan yung tubig. Ayan yung tubig, dumadaloy. Pababa. Kasi ito lang yung lagoon. Nakakapit na. Nakakapit na ako dito. Ang dulas kasi ng mga bato, malumot siya. Ayan, oh. Meron pa ng lagoon doon sa baba. As in sa pinakababa. Ito yan siguro yung pinaka-falls. Dito kasi meron ng lagoon. And malalim na talaga siya. Ayan yung falls. Tapos bababa siya, dadali dito. Pababa dun. Tapos meron pa, ewan ko lang kung nakikita ito. Isa pang parang ganito. Parang siyang catch basin. Teka, pupunta tayo dun sa <laughs> pwesto ni Dave. Pakita ko sa inyo. Nakakatakot. Kasi pag nalaglag ka dito, sa baba ka na pupulutin. Ah, mababaw lang yung nasa baba. Ayun siya.
Malinis
May lagoon. Pero ito yung falls. Daloy pa rin hanggang dun. Kasi yung mga bundok, oh. Kung tutuusin, mataas pa tayo eh. May bababa pa yan dun eh. So, mataas na natin. Kita pa nga yan eh. Kita pa yung city dun banda, oh. So this is Mapita Lagoon or Mapita Falls. Solid kami lang nandito. Talagang totoo yung sinabi ni tatay tsaka ni nanay na under renovation pa or um, inaano pa nila, aayusin pa. Grabe, linaw ng tubig.
So yun, nakabihis na. And pabalik na kami sa taas sa parking. Grabe. Ito, ngayon ko nararamdaman yung sinasabi ni Direk Gino na kahit gaano kaganda yung lugar, kung di naman marunong yung mga pupunta or kung wala naman paki sa kalikasan yung mga pupunta is wala, masisira talaga yung ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar, sobrang solid yung lugar. Sana kapag ka nakakita tayo or pupunta tayo sa mga ganitong type ng lugar, eh, alagaan din natin kasi sayang eh. Masisira yung ganda. Bakit kami? Mag, wala lang akong dala, ang dala ko lang sa talaga, tumbler, dala namin tumbler. Um, sabi nga lang kay tatay, kay nanay na kung may may send silang, kung may mapapapunta silang someone na pwedeng, you know, maglinis, eh, mas maganda. thirty minutes trek ulit tayo. Grabe. Solid. Yeah. Ah. Trek ulit. Woo. So yun mga tropa, pag galing kayo dun sa taas, pababa dito sa falls, magkakaroon ng isang part na magdadalawa yung daan. Meron dito, meron dito. Dito kayo sa kanan, pababa. Ito kasi paakyat pa to. So, puro pababa lang siya. So mula doon sa taas, pababa, pababa. Ito lang naman yung isang way na mag mag-Y or magdadalawa, mag-split. Kanan kayo pababa. Anyway, so
At pa tayo. <laughs> Ito na yung sinasabi ko kanina na tuloy-tuloy yung pababa. Ngayon, babawiin natin. Paakyat. Gutom. <laughs> So mas maganda magbaon kayo ng tubig. Tubig and konting snacks kung gutomin kayo. <laughs> Para meron kayo makain. Pero please remember, leave no trace. <laughs> Hiningal ko. Huwag tayo mag-iwan ng kalat sa lugar. Or kahit saan lugar. Keep it. Bulsahin nyo na lang. Or kung may plastic bag kayo, mas maganda. But yeah. Ahon. Let's go. Sa wakas, balik na kami sa kalsada. Papunta na ulit kami kala nanay doon sa may parking. Grabe kapagod pa ahon. Dito banda yung kala nanay. So tara. So yun, nandito na kami ulit kala nanay. And campsite pala to. Campsite pala itong pinagparkingan namin. So pupunta ako yung part kung saan merong view deck and kung saan pwede mag-camp. Lakad lang tayo konti. So makikita naman to along the road. Pag nagpin kayo ng uh, Mapita Falls, dito lang din siya. Forward, dun sa pinaka-pin location, forward lang kayo na konti pa. Ah, ito yung view deck. Yeah. Eh, oo nga, totoo si nanay. I mean, tama. Kitang-kita yung Pangasinan dito. Ayun o. Eh, meron kang view. Meron kang view ng Pangasinan. Ito yung dinaanan namin. Ito, along the road lang siya. Tapos doon kami galing sa baba. Doon tayo galing. Ito yung bundok na nakikita natin nung nandun tayo sa baba kanina. Sobrang solid ng daan dito. As in, ang ganda. May madadaanan kang ganito mga puno. Yan yung mga pine trees yata yan. Yung mga yan. Sobrang solid ng view. Dito, yung mga bundok, ano ba yan? Hindi ko alam kung mga sol oh, mga solar panels yata yung mga nasa bundok. Nilagyan nila ng solar, solar panels. Ang dami oh.
Kasi ito yung buong kapatagan nandun, no? Grabe. Solid, solid dito. And kung magka-camp, siguro ito pala. Pwede kayo mag-camp dito sa baba. May parang inukaan na. May mga lamesa. Pwede rin kayo dito. Dito, pwede pa kayo isang tent dito eh. Kasi paggising nyo ng umaga, ito yung view nyo. Then, akyat lang kayo dito sa view deck. Kitang-kita na yung buong Pangasinan dito. <laughs> Tatanungin natin si nanay ko ng pangalan ng campsite para kung sakaling maibigan nyo na pumunta mag-camp dito sa Aguilar, eh makapag-camp kayo. Pwede kayo kasi mag-overnight dito sa campsite nila. So, let's say darating kayo ng maaga, mga eight, nine A M, pwede nyo babain yung, pwede kayong bumaba dun sa Mapita Falls. Then, dito na kayo mag-overnight sa campsite nila. Kasi dito lang din naman sa taas. Dito lang din yung daan. Solid dito. Ang ganda. Hindi ko na-expect talaga na ganito. Sige, tara, puntahan natin si nanay. Ito. Pwede maghamok. Uy, may, may duyan sila. Oh. Tsaka doon sa kabila. Ayan oh. Puntahan natin. May duyan sila dito. Ayan oh. Tapos may C R pa dun. Dalawa. Ayan, C R. May lababo. May parang dirty kitchen. So ito yung puno. Oh. Grabe. Ito, ang daming duyan. Ayan yung daan. Oh. Duyan. Duyan. Kahit dito pala pwede na eh. Dito na kayo mag maghamok-hamok na lang kayo. Pwede pwede dito. Solid oh. Ang galing. Kasi maganda yung pwesto. May mga lamesa din kung kakain kayo. Ayun oh, solid. Ito, mukhang may ginagawa pa mga tipi houses dyan oh. Hindi pa kasi sabi nga ni nanay, inag-ano pa lang sila. Sisimula pa rin din sila. So yan, mga tipi houses. Ginagawa, may, may frame na. Pinakabubong na lang. So yun, dito pala ito sa may J. Fernandez Farm. Yun yung pangalan nung, nung farm and campsite. Ano nga po ulit pangalan niyo, Nay?
Aling Feli.
Aling Feli. So yun, meron silang Facebook page po, no?
Oo.
J. Fernandez. So yun, doon na lang sa Facebook page kasi kailangan magpa-reserve kayo para pumunta rito o magka-camp. And sabi ko nga, pag nag-camp kayo dito, pwede nyo nang babain yung Mapita. Ganda dito, hindi yung pinakita ko um, view deck kanina. Kitang-kita talaga yung <laughs> buong Pangasinan, Tarlac. No, kitang-kita. So yun. So hanapin nyo lang yung, kontakin nyo lang sila via Facebook din. Si Nanay yung kausap sa inyo pag dito na si Nanay Feli. Sobrang bait. Si tatay, ano pangalan tatay kanina?
Jazz.
Jazz, yun. So sila yung nandito ngayon. And yeah, pababa na kami. Maghanap ng kakainan din. We'll see, we'll see kung ano pa mangyayari. Let's go! Mauna na po kami, Nay Feli. Balik na lang po kami pag magka-camp. <laughs> Yep. Yeah.
Thank you po. Pakisabi na lang din po kay tatay, thank you. Sige po. So yun, biyahe na tayo. Pabalik. Una kayo. Let's go, let's go. Init na. <laughs> Pababa na kami ngayon ng Manila. And sobrang solid dito sa Daang Katutubo. <laughs> Sobrang solid dito. Daang Katutubo. And yun nga, sabi ni Nanay Feli kanina is sarado yung Daang Kalikasan sa may mga tarem kasi nga marami daw na aksidente doon. So sinara muna nila. But dito pa lang sa Daang Katutubo, sobrang solid na yung daan. As in yung, yung view na makikita nyo, yun yung madadaanan nyo. May maraming pine trees. And sabi nga ni nanay doon is, ano nga dito, malamig paggabi. So kung naghahanap kayo ng camping site na dito sa may Pangasinan, dito lang to sa may Aguilar, bayan ng Aguilar, sa Sitio Mapita. So pwede kayo mag-camp kila nanay. Ang pangalan is Jay Fernandez. Um, lalagay ko na lang siguro dito yung, yung Facebook page nila. Uh, mas maganda daw kasi na kontakin sila via Facebook kasi ang nag-manage nun is yung anak niya. Mas maganda mag-preserve, di sila masyadong uma- nagtatanggap daw ng walk-ins kasi mas importante sa kanila yung security. So wag din kayo mabibigla kasi um, medyo inaayos pa yung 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 farm or yung campsite. So bago-bago bago-bago pa lang talaga siya. So kung pupunta kayo dito, magka-camp kayo doon kala Nanay Feli. Pwede rin kayong mag-day tour dun sa Mapita Falls, yung pinuntahan natin ngayon. And sobrang solid. Nakakaligaw lang ng konti pero sundan nyo lang yung, yung tinuro kong way. Di na kayo maliligaw. Basta pag nag-split, sa right side kayo. Or yung sinabi nga ni tatay na puro pababa lang siya. Wala na kayo dapat aakyatin. Sobrang solid yung napuntahan natin, bagong-bago. Lagi lang talaga natin tatandaan na kung bibisita tayo sa mga falls, bundok, or kahit saang lugar, leave no trace. Kung ano yung dala nyo, dala nyo rin pabalik. Huwag nyo na iwan dun sa ano kasi nasisira yung ganda ng kalikasan. And yeah, maghahanap na lang kami ngayon ng kakainan nila Dave. Then babakbak na kami papunta ng Manila. So kung umabot kayo hanggang dito, maraming maraming salamat. If you like this type of vlogs, uh, kindly subscribe to the channel para makasama ko kayo sa mga biyahe pa natin this year. Like, comment na rin kayo kung may mga naisip kayong um, pwede natin puntahan or bisitahin ng mga probinsya. Comment nyo na lang sa comment section para mabisita natin. And um, yeah, maraming maraming salamat sa suporta, sa pag-comment sa Facebook page, sa pag-like ng videos, sa panonood, sa pagtapos. <laughs> And yeah, I'll see you guys in the next video. Sasama ko kayo ulit, magkukwento, uh, ikukwento ko sa inyo ulit yung experience. And yeah, again, thank you. Ride safe sa mga nagmumotor. God bless everyone, and I'll see you on the next video. Bye!